Pogi ba? Pogi!
Bridgestone, Pogi!
Blue. Pogi ba? Pogi!
Bridgestone, Pogi!
Talaga po.
Ito mga kabukid.
Ayan, Pogi Kristo.
Ito yung pangalawang takbo ng ano, nagtabla, tinabla kanina. Kasi nakapula si Bridgestone at saka si ano, yung Canlaon.
Iskasya. Sayang naman si Kanlaon.
So ngayon, magbabalik mga kabukid, meron ng hindi tatakbo.
Idol ko pa naman.
Si Pogi ng Tagulod, number fifty-four. Ayan, babalik, tatakbo. At saka yung Bridgestone, tatakbo din sila mga kabukid.
Oh.
Yung Do- Don Bruno yata, hindi na tatakbo.
Iskasya, takbo na.
Pero yung siya yung nauna kanina sa kanila, pero tabla, sabi ng committee. Siyempre sila yung ma sila yung uh, committee decision, sila yung uh, masusunod kasi sila po yung nagpapakarera.
Ayun. Ayun.
Meron po kasi nakapulas kanina.
Iskasya.
So ngayon, ayan po, si Skyshot. Wala pa, saka si Bridgestone.
Yung pong nanalo sa Sami, gayak na.
Last na, shout out kay Tessie Tolentino at kay Lito. Ayan, shout out Ate Tess, hello po. At kay Lito, hello po, shout out.
Pre, good luck ah. Eddie!
Laban na po ba po Kristen?
Galing mo ah.
Ayan, na po.
Sky shot po ba? Tatakbo ba ba?
Kuya Gary! Good luck ah. Ingat kayo, galingan niya. Pre! Pagkakataon pre ah. Ingat ah, galingan.
Hindi, ah, dalawa, isahan na lang po yan.
Eto. Bridgestone.
Dalawa kayo, one v one.
Ay, dalawahan na lang kayo kuya. One on one na lang kayo. Uy, one on one na lang sila mga kabukid. Pogi. Pogi, Bridgestone. Sir.
Ikalawang linya na kayo dyan.
One on one na lang sila. Nag one on one na, hindi na tumakbo yung iba mga kabukid. Pogi, Bridgestone. Ay, magandang laban ulit ito mga kabukid. One on one. Salamat. Lumarga na si Pogi mga kabukid. Oh. Yung Team Pogi at saka Team Bridgestone, dalawa na lang. Wala na yung Skyshot, wala na yung Canlaon, wala na yung Don Bruno. Mga kabukid. Pre, good luck ah. Ingat ah, ingat.
Palagi makalaban, start from
Doon na tayo sa dulo mga kabukid.
Ang maiwan, talo.
Ayan na. Nangangat na yung kwadra. Sirado na mga kabukid. Bridgestone laban kay Pogi. Pogi ng Tagulod.
Bitaw, bitaw, idol.
Ayan na, binitawan na. Uy, ang ganda.
Magkala na.
Nakalabas, parehas.
Sige. Sa'yo na lang malunod.
Kaya lang pati yung mga tao, nakalabas sa gradas.
Hindi na namin makita.
Ayan na, oh, ang ganda, oh. Maalikabok, kumusok.
Sino ba nauna? Wabay.
Ayan na.
Ang nauna manood.
Bridgestone, Pogi.
Pogi ba? Pogi, blue.
Bridgestone, Pogi.
Pogi ba? Pogi? Aba, talaga pala mo.
Bridgestone, Pogi.
Tahimik yung Kristo ah. Pogi! Pogi! Pogi!
Pogi! Pogi! Ang pagbabalik ng Pogi ng Tagulod! Pogi ng Tagulod! Wow!
Ang nanalo, mga kabukid.
Ang pagbabalik! Pogi! Pogi!
Ang nanalo. Yun. Si Pogi. Pogi ng Tagulod, mga kabukid, ang tinulusan laban kay Bridgestone.